Ito na siya. Sino mo? Ayan, pakipakikuha mo yung daan. Ayan, dati, no, yan, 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 yan mismo. Dati, wala kang makitang buha, ano dyan, uh, mga, da, mga ano, yan, mga, ang tawag nun, halaman, and damo.
Mga damo.
Nung dumadaan kami ito palagi. Ngayon, din yung pagbabago, oh. May damo na. Dahil nga regular nang umuulan dito, siyempre, nadidiligan ng lupa. Kaya naging ganyan. Ayan, oh. Di ba? Nakit, disyerto yan, eh.
Okay.
Pero tinan mo ngayon, may mga damo na. Yan ang pagbabago. Dito ngayon sa, ito, dati Christian Road ko si tawag dito eh. Ganun mo. Yan, Christian Road ito. Ito ay daanan patungo po sa Taif ng mga non-Muslim nating kababayan. At yung mga non-Muslim expatriate, dahil nga sa Muslim country to, yung Makkah malapit dito ay exclusive to nadadaanan niya na pupunta ng ating mga kapatid na Muslim. But since tayo po ay non-Muslim, kung tayo po ay pupunta ng Taif o pupunta ng Riyadh, dito po tayo dadaan. Yan po nakikita ninyo ay non-Muslim Christian Road po tawag nila dito. Pero ayan po ang kagandahan, nakita nyo, madamo na siya. Unlike before, nung napapadaan ako dito, ay uh, buhang, eh talagang disyerto talaga. Kaya yan po yung pagbabago, changes dito po sa Saudi Arabia. Oh, stop na.